So pagdating sa trust rating, sa tiwala natin sa gobyerno, bumaba yung kay PBBM from 64 to 57%.
Hmm.
So 7.7 percentage points. Medyo significant po yan. Well, dahil kasi paglampas 5 percentage points, very significant na yan eh. Kay VP Sara, bahagyang bumaba from 54% to 51%. So bumaba yung trust nila during that period o yung tiwala sa kanila. So parehong bumaba. Pero medyo malaki yung pagbaba doon kay President Bongbong Marcos during that period.
Mm. Mm.
So kung saan siya malakas, ang taas ng trust ng ating presidente nasa NCR, nasa Balance Luzon. Kung saan naman siya mababa, dun sa Visayas at Mindanao. Kabaliktaran naman kay VP Sara. <laughs> Kung saan mataas ang tiwala sa kanya, sa Mindanao, in many parts of Visayas, mas mababa naman siya sa Balance Luzon. So yun ho yung diferensya ng kailang ano, and across the board, across classes, makikita mo talaga nagbago yung mga numero nila ng quarter na to. Sa performance naman, kung nasisiyahan ba mga kababayan natin, ang binaba ho ni President Marcos this quarter ay from, yeah, it's quite significant po, no? Pag tingnan mo yung performance rating from 62% to 54%, ang laki na ho ng binaba in one quarter ho.
Yeah.
At saka kay VP Sara, bahagya lang, pwede nga sabihin walang binaba kasi from 50 to 49%, eh, ang margin of error natin 3%. So parang halos stable yung kay VP Sara. Pero anong ibig sabihin nito? Bagamat bumaba yung trust and performance ratings ni President Marcos, siya pa rin nananatiling most trusted.
Hmm.
And sa mata ng ating mga kababayan, majority ho ang nag-approve or satisfied sa kanyang performance. Pero makikita natin yung epekto ng mga nangyaring events noong September doon sa kanyang trust ratings. Kasi tatandaan natin, pag tingnan natin yung trend, talagang pababa, no? Yung bumaba bigla yung kanyang numbers na nag-recover na nung second quarter during our July survey.
Hmm.
Meaning nag-recover na after two quarters, fourth quarter 2024, first quarter 2025, pababa yung numbers ni PBBM. Nung July, nag-recover po.
Hmm.
Pero nung third quarter, bumagsak na. Bumaba, no, significantly. Kay VP Sara naman, consistently pababa yung numbers niya. So yun yung trend.
Mm.
And I think malaking bagay dito yung mga issues of the day, no? Yung mga nakita natin mga importanteng public concerns, no? Lalo sa governance, yung corruption issue, yung issue ng taas ng presyo ng bilihin o cost of living. At isa pa namin nakita namin sa survey, malaki ho yung segment, no, lalo sa Balance Luzon, parang 33%, na Kumbaga ba neutral sila, no? Or ambivalence, hindi nila masabi kung may tiwala sila kay President Marcos o hindi. That's 33%. So, ano yun eh, undecided, no?
Yeah.
Nakikita rin namin na medyo regional yung base of support ng ating President tsaka Vice President. Ayun po, yun yung mga findings, and I think malaking factor dito yung sa trust and performance, lalo na for the President kasi siya talagang in charge. Kung di magbabago ang response ng government to many issues, hindi lang yung sa corruption, pati itong sa disaster risk reduction, sa disaster response, baka tuluyang sumadsad yung kanyang trust and performance number.
Oo.